Hello po mga kalaki, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Ayan po, gising na mga kalaki at syempre, kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Malay mo naman, ito na pala yung chance mo, no? Ito na pala yung swerte mo, di ba? Oh. <laughs> At syempre po, dapat ngayon pong Ber months, dapat po maging masaya tayo, lalo na po ngayong November, di ba? Dapat po tayo happy, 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 happy. Dahil malapit na po ang birthday ko, ha? December na po next month, di ba? Siyempre ngayong November, naghahanda-handa na po tayo niyan. Siyempre, mamimigay po tayo sa masusugid natin mga lucky followers dyan, mga loyalists po dyan. Mamimigay po tayo ng mga, basta abangan niyo po yan. Sinisigurado ko po sa inyo, sasaya, sasaya po kayong lahat sa mga masusugid nating mga nakapalo na mga, mga followers dyan. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers ngayon pong umaga, halika na. Kunin na natin ang mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po akong makalimutan na, sabihin nyo lang po sa akin at i-reply, i-reply ko po agad sa inyo yan para po sa ganun, mabigyan ko po kayo ng mga lucky numbers para po masaya tayong lahat. Ito po, umpisahan po natin sa Tabuk. Ayan, Tabuk, dose kinse. Sa Kalinga, Apayao, one twenty-two. Zambales, thirty-one twenty-four. Palawan, six thirty-five. Muntinlupa, dose sixteen. Caloocan, twenty-three twenty-five. Marinduque, seven dose. Mindoro, twenty-one twenty-four. Taguig, thirteen fourteen. Cavite, one four. Bacolod, twenty-nine thirty-two. Quirino, six thirty-one. Tarlac, seven eight. Davao, nine dose. Olongapo, ten thirteen. Quezon, fourteen seventeen. Laguna, five fourteen. Aurora, eight twenty-two. Aklan, eleven fifteen. Cebu, four eight. Masbate, six seventeen. Nueva Vizcaya, sixteen twenty-one. Nueva Ecija, twenty twenty-five. Ilocos Norte, thirty twenty-two. Ilocos Sur, five twenty-one. La Union, eight fourteen. Pangasinan, twenty-five twenty-seven. Pampanga, eleven twenty-eight. Quezon City, thirty-two seventeen. Marikina, twenty-three twenty. San Juan, six one. Pasig, ano to? Pasig, eleven dose. Manila, thirteen sixteen. Parañaque, thirty-one twenty-five. Samar, five thirteen. Leyte, eight two. Iloilo, siyete nuwebe, Benguet, uno dos, Butuan, tres singko, Bataan, kuwatro sais, Batangas, dose disisiyete, Bicol, twenty-one twenty-nine, Baguio, trenta twenty-six. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Baguio para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang lagi. Hello po mga kalaki, tandaan niyo po, lagi ko po sinasabi sa inyo, hindi ako magsasawang sabihin para hindi po kayo maligaw ng pag, na pag-follow po sa account, okay? Marami pong lumalabas na mga fake account namin dyan, hindi po kami yan. Lagi pong tatandaan, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. Lagi niyo po i-check ang mga followers na yan, kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron na po yung fifty thousand followers. Ayan. At meron po tayong Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Tandaan nyo po. At meron din po tayo sa YouTube, sixteen thousand two hundred followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayo lalong-lalo na sa TikTok kung saan kami nagsimula ni Lola Carmen. Meron na po tayong four hundred seventeen thousand followers. Red Parunquin din po yun. Doon po kayo magbe-base. Ayan, doon po kayo magme-message, magko-comment, mag-share ng mga video, mag-heart. At pag nabasa ko na ikaw ay humihingi ng lucky numbers at naka-follow ka, naka-follow ka, bibigyan kita ng lucky numbers ng combo, private at extra lucky numbers, depende po sa tatayaan mo. Okay, so mga kalaki, eto, eto, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na ibibigay po sa inyo. Tandaan nyo po ah, ang mga lucky numbers namin, legit na legit po yan, na lumalabas. May mga nanalo, may mga nananalo at meron ding hindi. Ang maganda niyan, babasahin po yung mga comment, talagang totoo po nakakapagpanalo po tayo. Okay, so mga kalaki, ang lucky numbers natin, three days po bago po natin palitan, wag po agad natin binibitawan. Sa mga interesado po na magsumali sa private consultation, magpa-member, message na po kayo sa messenger ko at tatawagan ko po kayo o kaya kayo po ang tumawag. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Kasi pag tumawag kayo tas nakita nyo ako, legit, ako yon. Pero pag tumawag kayo hindi sinasagot, hindi po ako yon. Matakot na po kayo, hindi po kami yon. Huwag po kayong, pag po tayong papadala sa mga fake account ng mga walang magawa dyan sa buhay. Kaya eto na mga kalaki, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers po. Ngayon pong umaga, kunin mo na dito po sa Dan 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 Bulacan. Ito po, Bulacan. dose kinse, Bohol. uno disisais, Capiz, tres twenty-tres, Roxas, twenty-four trenta, Tuguegarao, uno twenty-two, Isabela, four seven San Mateo, Rizal. six twenty-five Cainta, Rizal. nine twelve Taytay, Rizal. thirteen twenty-eight Antipolo, Rizal. five twenty-two Montalban, Rizal. twenty-three thirty-one Angono, Rizal. five six Romblon. two nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki niyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit, four-digit pag inilaban niyo po. Mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa Quezon City po, sa Balara, Quezon City, kay Luis de Guzman. Hello po sa inyo, Luis de Guzman. Maraming salamat po sa panonood at sa kanyang family. Ayan, hello, hello, happy viewing po. At maraming salamat po dahil member po siya ng private consultation. Hello po, maraming salamat po. At siyempre, dito po sa mga toda po ng tricycle driver po sa may, ayan, Montalban, Rizal. Hello po sa inyo dyan sa Montalban, Rizal po, sa ang village to. Uy, parang, saan yan? Ah, Saint Clair B. Oh, Saint Clair daw, Saint Clair. Clair ba? Clar. Saint Clair Village po sa Montalban, Rizal. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre po, sana po tumutok kayo lagi sa atin mga lucky numbers dahil malay mo naman, itong tips at mga ideas na binibigay namin, eh ikaw pala ang mag-uwi ng million. So, good luck mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Pag nagustuhan mo ang lucky numbers namin, kunin mo at ilaban. Sa mga interesado po sa private consultation, message na po kayo, tatawagan ko po kayo sa mga interested lang ha. At good luck. Gising na po, gising, gising, gising na. Good morning!